Ipakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa ng mga ganitong video. Pinakamadali lang talaga to, pero sa mga magaling na dyan, pwede na kayo mag-scroll. Pero sa mga wala pang alam, ah, manood muna kayo dito. Madali lang talaga itong gawin, no? Tingnan nyo ba? Oh, tingnan nyo.
A little peculiar. And so I
Ah, ganun, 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 ganun ba? Ah, madali lang yan. Let's go! Una, gawa muna tayo ng video. Itong video ko galing to sa TikTok. O, pwede man kayo mag-TikTok. I-adjust lang nyo lang ang speed niya. Pagkatapos itong isang video na parang kumanta-kanta kayo, tapos gawa ka ng ibang video. Mas maganda yung ibang view ba? Ibang lugar ka din mag-lipsing-lipsing. Parang pang M T V style ba? Mas, para mas maganda tingnan. Pero nawala man yun sa akin, na-delete man, di ito na lang video ang ilagay ko sa kabila. Kasi sample man lang to. Tapos, ah, punta na tayo sa CapCut. New project. Tapos, hanapin yung video. Asan na yun ang video? Ah, ayan na. Ah, pindutin yan. I-add one. Pag na-add one na yan, ang gawin natin dyan, pindutin natin yung plus. Pag na-plus na, hanapin natin yung parang kumakanta-kanta ba? Ayan, oh. Pindutin yan. I-add natin yan. Pag na-add na yan, pindutin aspect ratio. Importante ito, aspect ratio, nine point one six. nine point one six na, check lang kung okay na. Pag okay na, ang gawin natin dyan, ah, tingnan natin tong kanta-kanta, oh. Tapos, pindutin lang para magputi ba, highlights ba, pindutin na, siguraduhin nakaputi yan. Tapos, hanapin ang overlay. Overlay ba? Pag na-overlay na yan, ayan, nakalabasan, oh, nasa baba na. Tapos, itouch yung nasa taas. Ang gawin natin yan, tanggalan natin yan ng boses para hindi maggulo-gulo ba. Hanapin sa baba yung volume. Ayan, volume. Tapos, i-zero lang natin yan. Pag nag-zero na yan, ang gawin natin, pindutin tong nasa baba, pindutin para mag-highlights ba, pumuti. Tapos, hanapin natin speed para iwas copyright ba, iwas violation ba, hanapin natin speed. Tapos, normal. I-touch lang natin to paatras para bumagal ba kayo. Kung gusto nyo pabilisan, kayo na bala. Pero sa akin, pina-, binagalan ko lang ng konti. Ah, tingnan natin. Try lang natin. Ah, ganon. Check lang kung okay na sa inyo. Tapos, pag na-check na yan, pindutin yung arrow. Yan arrow ba, pindutin. Tapos, yung sa baba ha, kailangan nakaputi yan. Tapos, pindutin lang natin yung splice. Splice ha, yan oh. Pag na-splice na, lalabas na itong lato-lato. Yan bang lato-lato, adjust yan. Pag mapunta yan sa zero, ipunta ko yan sa zero, mawala yung tao, lalabas yung isang video. Oh, tingnan nyo. Ganun lang. Tapos, abante lang video, itouch ang video, abante. Pag mabante na yung video, pindutin yung diamond, para umpisa na ba? Magka-diamond yan dyan, dyan. O, mag-diamond na. Tapos, abante lang ang video konti. Tapos, galawin tong lato-lato. Automatic na yan magka-diamond ha. Galawin nyo lang lato-lato, magka-diamond yan. Tapos, tingnan nyo ang screen, oh, lumalabo na. Lalabas na yung isang video. Tapos, iabante ang video. Igalaw nyo tong lato-lato. Lo, isang video nang lumabas. Tapos, iabante lang video. Ibalik nitong lato-lato. Pag nabalik yung lato-lato, babalik na yung isang video. Lalabas na din siya. O, ganun lang, oh. Kayo na bahala mag-adjust dyan. Ah, try natin to. Oh, tingnan nyo.
Ah, ganun ang kalalabasan niya. Di ba? Ganun lang kadali. Tapos i-check nyo lang kung okay na. Pag na-check na yan, itong sa dulo, yung sobra ba, i-touch lang, tapos i-split. Pag na-split, i-delete, delete lang. Yung CapCut, i-touch, i-delete lang. O, ganun lang. Pwede na yan i-export. Paki-follow na lang guys, paki-share na lang po para makatulong sa mga baguhan. Maraming salamat sa lahat.